Hello, hello, hello! Welcome back sa ating magigiliw ng mga kaligaya. This video is for those aspiring teacher na gustong pumunta ng Thailand. Dapat mga teachers or mga sir, ma'am, malaman mo muna ang mga ito. In any school in Thailand, dapat alam mo muna ang kanilang mga nakasanayan, katulad ng pagtatanggal nila ng kanilang tsinelas bago pumasok sa mga rooms. Dahil mayroon silang pamahiin na bawal daw ipasok ang dumi sa loob ng kanilang kwarto dahil ito ay nagdadala daw ng malas sa kanila. Pero ina-allow naman nila kapag mayroon kang dalang malinis na sandalya na hindi mo ito pwedeng ilabas. At dito pala sa Thailand ay grabe ang pag-observe nila ng cleanliness. Tinuturuan nila ang mga bata kahit nasa kinder pa lamang na maging responsable. Kahit sa pagsusuot ng sapatos ay sila lang ang gumagawa nito. Sa pagkain at sa pag-inom ng tubig at pagsuot ng sapatos kapag sila ay lumalabas ng school. Ayan, grabe sila ka well-disciplined talaga ang mga bata dito sa Thailand. Sana ganito din sa Pilipinas. Kahit kinder pa lamang, abay train, well-trained na talaga sila sa lahat ng bagay na nagiging responsible na sila kahit sa murang edad. For more video, please follow this page. Thank you!